Kasi marami doon kaysa dito.
Ito, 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 may bulaklak na ano, tumayo ka doon sa may bulaklak.
Marami na tayo, ha?
Dito, ta- dito kasi may ano, tabi ng bulaklak. Yung kulay puting bulaklak. Hawakan mo, huwag mong pipitasin ha. Okay. Ti- Tingi, ano, ngiti ka dito, smile. O, di ka. O, yung, ganyan ka naman. Yung ibang posisyon naman. Yung naka, nakatingin ka dito, okay. Kunyari nakahawak, okay. O, di ka. Dito ka sa kabila.
Ano na naman?
Oo, kaya umupo ka. Umupo ka kaya. Tapos naka, ano, nakaganon. Itaas, nakaganyan. Ay, upong dalaga naman. Stomach in. Okay. Okay.
Tama na.
Okay.
Tama na.